Kikita ninyo yung kusot, no? So ito yung sinasabi ko na nagkakaroon siya ng mga hayop na maliliit na makati, no? So gagawin ko na lang ay tatanggalin ko, bubulukin ko na lang dyan, no, sa gagawin kong urban gardening. Baka pwede pang ma-decompose, pwedeng magamit sa ating halaman. So dito, so baka mangangayayat yung manok pag kagaya nito na meron siyang ganitong hayop na nagsisipsip daw ng dugo yun. Kaya ayun na lang ang action natin dito, no, ay tuluyan na nating tanggalin, dahil siyempre pag gagawin natin na panambak dyan, so baka hindi natin magawa ng solusyon, wala tayong makuha ng lason na para mapuksa yung mga hayop na yun na mga maliliit. So tatanggalin na lang natin. Inaantay ko na lang yung pala at saka yung wheelbarrow. Hakutin ko doon sa pagtataniman ko ng mga gulay. So yan po, at konti na lang yung natira natin, no. Ito na lang yung titira. So mga 10 wheelbarrow na lang siguro to. So doble trabaho, no, dahil nga siyempre pag iipon ko nito, no, galing dyan, kalat-kalat dyan, nagkalat dyan. So sinikap kong maipon at maitabi at para kala ko ay mapakinabangan natin, no. So double no, kasi ayaw ko naman sunugin, no, ay lalagay dyan para masunog, baka pwede pang mapakinabangan. Sayang kasi yung pagod natin, iniipon to. Kagaya ngayon, no, pinapawisan na ako, hakot. So dahan-dahan lang, tatapos din yan. Kaya po yung update, no. At pag nalinis natin to, oh, Kakanalan ko dito sa ano na ito at lahat ng lupa niya ilalagay ko dyan. So yan po yung mga ibang trabaho natin dito sa farm, no? Habang wala pa yung ating alagaan, marami pa yung kulang dito, no? Bukod sa bakod, yung pailaw, no? Ano pa tayo ng ilaw dyan bago natin makagawa dito ng ano, hindi pwedeng walang ilaw, no? Mas lalo na pag sisiyo yung mabili natin, kailangan yung init sa ating brooding pen, no? Gaya nito, no? Lahat niyan ay installan natin ng ilaw yan, no? Yung perimeter, kailangan rin natin lagyan ng ilaw, no? Kaya di tayo nag-aapura, no? Maigi na yung sigurado tayo kaysa mag-aapura tayo na hindi naman na pulido. Kaya dahan-dahan lang, kahit na matatagalan tayo bago natin na tayo makapag-umpisa, ay para sigurado tayo, no? Kasi mahirap na at makagaya sa atin na baguhan lang, no? Ay kailangan yung mga napapanood natin na ano ay sinusunod natin, no? Binubusisi natin yan. Kaya antay-antay lang po kayo at lagi naman akong magbibigay ng mga update sa trabaho dito sa farm, no? Hindi lang dito, pati dyan sa may bukid dyan sa baba, no? Kaya nagbibigay rin ako ng update dahil nasa 1,000 square meter din yung area natin dyan. So yan yung gagawin nating para sa Muscovy duck at saka kambing. Pero temporary siguro dito lang muna, ano? Dahil nga hindi natin pwedeng pagsabay-sabayin, kailangan pa natin yung mga resources kagaya ng bakod, no? Mahirap talaga pag walang bakod. So yan yung pangunahing malaking gastos natin, yung pagpabakod dyan, no? Kita niyo yung mga poste natin, concrete na po yan. So yan po, at mag-update uli ako sa inyo sa susunod na mga trabaho natin dito. Tuloy-tuloy ako nagbibigay ng mga update. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakaayakap sa akin, no, ng account ko, no, Benjie Kanakan, ay paakap naman at pa-support na rin. Sa YouTube channel ko naman, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, no, so pwede ninyong pasyalan at kasama sa mga pagbibintures ko ng farm, dyan rin na nakalagay rin dyan yung mga ginagawa ko dito sa farm. Kasi puro yung dito sa FB ko, no, FB account ko ay mga short video lang. Pero yung full video mapapanood ninyo sa YouTube channel ko, Benjie, Biyahe ni Benjie. Salamat po, salamat. Good morning.
Kunti na lang yung natira, no? Ayan, ito na lang, mga 5 wheelbarrow na lang siguro ito.
So ito na yung hinakot natin na kusot ng kahoy, no. At itong garden na ginawa ko, so dito ko itinambak, no. Di pa rin ako naubusan ng ano, no? At gusto ko pa rin na mapakinabangan tong kusot na ito. Kaya yung suggest nila na susunugin na lang, kaya hindi ko pa rin sinunog, no. Hinilagay ko dito para pag nag-decompose siya, no, at yung sako-sako natin na mga manure ng baka, so pupunuan natin ng kusot nito, no. Titingnan natin, no, at try and error pa rin tayo. Kaya pinag-aaralan pa rin natin yung mga ano dito na pwede natin mapakinabangan. Baka mag-success tayo na pwede palang mapakinabangan sa pananim to. Kaya hindi ko pa rin sinunog, no. Saka na lang natin sunugin kung talagang maubusan na tayo ng paraan na wala na talagang pakinabang to. Sa ngayon, meron pa tayong isang option. Ito yung gagawing garden natin. So titingnan natin kung pwede pa talaga magagamit ito mga kusot na ito. So talagang pinagtiyagaan ko itong ipunin, no, dahil nga sa pag-aakala ko na magagamit ko bilang pamalit ng ipa ng palay, no. Pero sa ngayon ay nasubukan natin na talagang kagaya ngayon, no, ay ako'y nangangati na. At maya maya ay ako'y maliligo siguro. Dahil siyempre yun na nga yung mga maliliit na hayop na yun na nangangagat na di daw pwede sa ano yun, no? Hindi pwede sa manok yun dahil nga nagsisipsip ng dugo niya. So yan po yung ating ginawa ngayong umaga na ito, no? Umagang mapagpala at natapos na naman natin na itong trabaho na ito. So panibagong trabaho na naman bukas kung anong magagawa natin kasi marami pa tayong gagawin dito. Kagaya nito, hindi pa natin nakiklearing tong likod ng ating pabahay, no? Yan. O lahat niyan, i-clearing natin na maging malinis niyan, no? Para kung anong may tanim natin diyan, para malinis rin dito. Dahil nga siyempre, pag naayos to, so mag-umpisa na rin tayong magtanim-tanim dito, no? Kagaya diyan, no?
Medyo masukal pa dito, no? Delikado pa yung mga ahas dito. Kaya kailangan na maging matatag tong ating bakod, no? Para sa protection sa ating mga alaga. So magandang umaga po, magandang umaga. Maraming maraming salamat po. Ito po yung ating bagong trabaho ngayong araw na ito, no? So sana ay mapaganda pa yung ating ano, mga lahat ng ating iniisip dito sa ating farm ay magiging successful. Salamat po, salamat.